Nakaw to eh.
Okay. Yung mga nauna kanina tapos na. Uh, ito, may bago tayong gagawin na naman, Rusi. Rusi one two five siya. Nasira itong lining na. Yung unang, nung unang nagpagawa ito sa akin, hindi pa naman ganito kalala ito eh. Kaya lang bumili siya ng clutch cable. Yung mga nagbenta naman, di naman tinignan kung okay siya. Nakabitin tuloy itong, nakahangin tuloy itong lining niya. Kaya diretso siyang nasira, hindi na siya makatakbo. Kasi nga sa kapag itong clutch cable natin at bitin, mataas siya sa taas, uh, hindi pa man pinipisil eh, nakabitin na siya, nakahangin na siya, ayan oh, hindi man gumagalaw. So yung lining niya umiikot, kaya hindi madal, dalawang araw lang to, wala na, bibigay na kasi luma na. Luma na yung lining. Ganyan pang nangyari. Bumili pa siya ng cable na bitin. Ito, itong clutch cable. Kaya mas maganda kung pag bumibili tayo, tignan natin mabuti. Ayan o. Ayan. Hindi, nakabitin na siya, hindi pa man napipisil. Nakabitin na yung kambyo niya. Kaya pag umaandar ito, umiikot na rin yung lining. Nagagasgas siya yung lining nito. Kaya ganyan na natuluyan ito na nasira. Kaya sa mga bumibili ng clutch cable, siguraduhin natin na tama yung nabibili nating clutch cable para hindi po nasisira yung lining natin. Ano po? Hmm. Tama na yung patumpik-tumpik at bubuksan na natin <clears throat> para magawa na si Rusi. Okay, para mapalitan na natin siya ng lining at nang makauwi na rin si Bossing. Ito may-ari oh. Yan. Okay, hindi na kasi siya nakatakbo. Ayun yung kanya, kulong-kulong. Yung kulong-kulong niya naghahakot ng ano, basura. Oh, sige. Uh, buksan na natin para matapos na.